Good day mga ka-Greenhand! Alas kwatro na ng hapon at oras na para mag-transform tayo bilang plantitang albularyo! Charot lang mga ka-Greenhand. Every time na ginagawa ko ang pagpapausok dito sa garden mga ka-Greenhand, ay palagi kong naaalala ang aking lola. Sa katunayan po ay sa kanya ko natutunan ang gawaing ito. Ang ginagamit ko pong pagpapausok ay itong bunot kung ito ay tawagin sa amin. Alam niyo ba mga ka-Greenhand na hanggang ngayon ay hindi ko pa rin talaga alam kung ano ba sa Tagalog ang bunot. <laughs> Well, i-comment nyo na sa comment section kung ano bang tawag nito sa inyo. Anyways, moving forward, ginagawa daw ni Lola ito para daw mawala ang mga lamok at ibang mga insekto sa garden. Sa katunayan nga, dito sa bandang ito ng ating garden ay ang dami mga insektong bigla-biglang pumapasok sa mata at ilong ko. Simula nga nang ginawa ko ang pagpapausok, medyo nawala nga sila at naobserbahan ko na ang ganda ng epekto sa ating mga halaman. Siguro nga may maganda talagang naidudulot ang usok sa nasusunog ng bunot ng niyog. At dahil dyan, bigla ko naalala ang prosesong tinatawag na photosynthesis. Just to give you a brief context mga ka-Greenhand, ito ay isang chemical reaction na nangyayari sa loob ng isang halaman para makagawa ito ng kanyang sariling pagkain. So, kumakain din pala ang mga halaman? Well, di naman talaga sila kumakain just like the way we do. Pero, they need energy in order to survive. And the source of energy is like their food. Napaka-amazing ng halaman, hindi ba? Dahil nakakagawa sila ng sarili nilang pagkain. At alam nyo ba mga ka-Greenhand na napaka-importante ng photosynthesis sa ating mga tao? Well, first of all, dahil lang naman sa photosynthesis ay nagkakaroon tayo ng oxygen. Ang oxygen ay kailangan natin para mabuhay. Pangalawa, dahil sa photosynthesis ay patuloy na mabubuhay ang mga halaman. At ang pangatlo, ang photosynthesis ay nakakatulong para maging malinis ang hangin natin dahil inaabsorb ng halaman ang sobrang carbon dioxide na nakakasama sa ating kalusugan. So ano nga ba ang kailangan para mangyari ang photosynthesis? Ang mga kailangan para mangyari ang photosynthesis ay light, tubig, at carbon dioxide. Ang photosynthesis ay nangyayari sa loob ng dahon ng ating mga halaman. Ang isang dahon ay may lagusan na tinatawag nating stomata. Sa stomata ay nakakapasok ang carbon dioxide, ang tubig naman ay nakakapasok sa mga ugat ng halaman. Ang light na nanggagaling sa araw ay nakakapasok sa dahon papunta sa loob. Ang light energy, tubig at carbon dioxide ay dadaan sa sunod-sunod na chemical reactions. Ang chemical reactions na ito ay magbubunga ng dalawang products. Ito ay ang sugar at syempre ang oxygen.
Kaya siguro maganda ang pagpapausok sa ating mga halaman mga ka-Green Hand dahil gustong-gusto niya ang nare-release na usok galing sa ating bunot. Kung nagustuhan niyo ang video natin ngayon, ay kumuha na kayo ng one whole sheet of paper dahil mag-start na tayo mag-quiz. Char lang mga ka-Green Hand, joke lang yon. Paki-like naman and share po ang ating video mga ka-Green Hand. Hanggang sa susunod na video. Bye!